Boy Kulot, please come in. <laughs>
<laughs> Mas ayaw niya nun.
Ah, mas ay, Boy Kulot.
<laughs> Ay, mas ayaw niya nun. <laughs>
<laughs> Ano?
Boy, ano na, Lakay? Uh, Boy Bangs.
Boy Bangs.
Boy Boy.
<laughs>
Lakay, kinokondena.
Okay, uh,
Kinokondena ng Partido Federal ng Pilipinas, Manila. Uh, mayoralty candidate nila rito, Lakay, si Raymond Bagatsing. Ang naging uh, kautusan ni uh, Mayor Honey Lacuna na nag-uutos ng special permit bago magsagawa ng mga pribadong pagtipon tulad ng uh, Binyag Berde sa lahat ng mga malls sa lungsod ng Maynila. Ito ay labag daw sa konstitusyon, isang anyo ng censorship at panghimasok sa pribadong ng mamamayan. Ang Maynila ay dapat manatiling malaya at ligtas para sa lahat. Sa ilalim ng pamuno daw ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior, pinindigan ng uh, Partido Federal ng Pilipinas Manila sa pagtanggol sa karapatan ng bawat Manileño, lalo na laban sa mga anumang uh, mapaniil na regulasyon. Una nang uh, nag-utos sa uh, ang uh, Manila L G U I na obligahin ng uh, grupo, organisasyon, partido man, na kailangan silang special permit kung magsasagawa ng mga aktibidad, partikular yung mga open spaces, sinahan ng mga malls, gayon din sa event places sa Maynila, maging pribado man o pampubliko. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H una sa Pilipinas.
eh, uh, yung ba nga pagkuha ng uh, special permit, may bayad ba yan, boy? Wala naman.
Ang Lakay, may bayad din yan. At saka yung, uh, ang ano dyan, Lakay, kasi yung mga aktibidad ni uh, Mayor uh, Mayor Yorme Isko Moreno Domagoso ay ginagawa sa mga malls sa Manila para sa mga nila doon, aktibidad nila, meet and greet sa mga senior citizen na dagsa ng mga senior sa bawat distrito.
Ah, may bayad ba? Hmm. Hmm. Ba?
At uh, yan yung, uh, kaya nga yung iba naman na inalmahan nila yung naging si uh, Mayor Honey Lacuna Pangan uh, Domagoso. Ay, hindi, uh, Pangan pala, palakay.
Ayan ah.
Cowboy Kulot, ah.
Honey Lacuna Pangan.
Ayan, ah.
<laughs>
So, style pala ni Yorme ngayon eh, meet and greet sa mga mall.
O, Lakay, sa mga, kasi sa mga senior, Lakay, hindi pa pwedeng uh, ibabad sa kalsada, masyado mainit.
Ba? Mhm.
Sa mga malls dyan, Lakay, meron pang uh, libre, ano yan, uh, may pakain naman pang uh, merienda sa mga senior uh, citizen.
Ah, ah. Mhm.
At uh, araw, uh, madalas yan, Lakay, kagaya kahapon, ginawa yan sa isang mall sa tapat mismo ng Manila City Hall.
Ala. Baka vote buying na yan. <laughs> Papakain pala si Yorme, ha?
<laughs>
<laughs> Eh si uh, eh yung uh,
Kanya-kanya, uh, kanya-kanya ano yan, Lakay, eh, malapit na yung kampanya eh.
eh yung uh, favorite ni Rhian Ramos, ano naman ang style ni uh, Congressman uh, Sam Verzosa?
Sam Verzosa.
Namimigay yata to ng ano, ng uh, tricycle ba?
Dati, Lakay, uh,
Mga pang uh, ano, pangkabuhayan?
Pangkabuhayan, Lakay, oh, ang
Oo.
ang kabuhayan,
pinapamigay ni Sam.
Spam.
pero dati, Lakay, yung spam eh, pero eh, wala na, wala na ako nakikita ng spam. Baka mamaya meatloaf na lang.
Mm.
Kasi nga Lakay, mukhang uh, ang kakwento ng mga kabilang ano, eh, mukhang uh, hindi nakakadikit survey, Lakay.
Mm.
May kamukha nitong ang uh, survey nila hindi umaabot ng twenty percent yung dalawa.
Mm. Aha.
Kaya mas mara, mas marami pa raw yung uh, undecided. Kaya yan yung malalaman, Lakay, sa nalalapit na yes, Lakay.
Nako. Boy G. Ayan, uh, speaking of uh, Sam Verzosa, ha? Meron siyang mga t-shirt na kumakalat ngayon. Sa kanya ba ito, ha? Nakalagay, eh, ito, ta, pinadala sa akin, Manila is not for sale. Oh.
Ah.
<laughs> Ito pa rito, mga, ayan, parang, uh, parang uh, t-shirt na nakita ko noon yan.
<laughs>
Uh, mga binentang ari-arian ng Maynila. Allah. <laughs> Divisoria, sold. Harrison Plaza, sold.
Uh, Lakay, sabi naman ng uh, uh,
Paco Public Market, sold. City College of Manila, sold. Quiricada Fire Station, sold. Uh, Sase sa Basketball Court, sold. Hospital ng Maynila, sold. Old P N B Building, sold.
Lakay, ba,
Naibenta na ba lahat ang mga ito, boy?
ba, malapit Lakay, uh, yung City Hall, baka ma City Hall, sabi nila, ibebenta rin.
sixty-five billion daw. <laughs> Ah, okay na.
Hindi naman daw. Lakay, yung issue ng Divisoria Mall, uh, mag, yung, yung, ginaya ng ginamit na issue nung uh, bago mag-election ng twenty twenty-two.
Oo. Mm-mm.
Kaya yan yung uh, yung mga pribado na na ibinenta, na ibinenta daw.
Mm-hmm.
Yan yung binabanggit nila.
Ah, ayan.
Ay, alam mo, Lakay, eh, election na talaga.
Mm-hmm. Oo, ayan.
Kanya-kanyang uh, batuan. Eh, malalaman natin. Lakay, malapit na yung kampanya rin sa bagay.
Oo nga.
Nasa uh, next month na, Marso, sa local.
Oo. Oo. Oo, pero napansin pero, pero napansin para sa parang tabas ng dilaw, parang spokesman ka ni Isko.
Ang uh, kampanya ng local.
<laughs>
<laughs> Halata ba lang? <laughs> Hindi naman. <laughs>
Sasabihin ko pa lang eh.
Ah, sabihin mo lang.
<laughs>
O si Mayor Lacuna naman, baka magtampo si Mayor Lacuna, baka sabihin eh, si Mayor Lacuna, di mo,
Hindi, hindi.
Mm.
ano naman ang ginagawa ni Mayor Lacuna ngayon? Ayan, uh, wag naman puro banat. Ayan, oh, ano.
Ang ginagawa, hindi, Lakay, tsaka yung basura, paayos na ngayon. Uh,
Ayun, oh,
Yun.
iilan na lang yung, iilan na lang, ka, ang problema talaga, hindi naman si Mayor Honey Lacuna eh.
maganda. Hmm.
Ang problema, yung Metro Waste.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, uh, mukhang uh, nahihirap magakot ang uh, napakaraming basura sa Maynila.
Aha. Okay nga, Rod. Ayan, very good. Okay nga, Rod, boy. Ayan, uh, boy, ano? Boy Bangs. <laughs>
Boy Bangs na lang daw siya. Wag na daw kulot. Boy Bangs na lang.
Okay, Boy Bangs.
Oh, maraming salamat, Boy Bangs.
Balik sa, sa inyo, Lakay at uh, Sister L.
Maraming salamat, uh, Boy Bangs, uh, Lacuna Domagoso Verzosa.
<laughs> Verzosa.
<laughs>